Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Nicole Castillo and welcome po sa aking daily devotion. So, ang topic po natin ngayon is saving faith. So, saving faith is a wholehearted trust in Jesus Christ as a living, risen Savior for the forgiveness of sin and eternal life with God. It is more than agreeing with facts about Jesus. It is a personal reliance upon Him, resting in His finished work on the cross and His resurrections. Saving faith is a gift of God's grace produced by the Holy Spirit through the Word, and it unites us to Christ. So ayon po sa Ephesians chapter 2 to 8 ay chapter 2 verse 8 to 9. For it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves. It is the gift of God. So, dumako naman tayo sa ating katuruan. Sinasabi dito na Monisha or understanding the gospel. So, kailangan muna natin maintindihan ang good news na si Jesus ay hari ng hari at tagapagligtas. Kung hindi natin alam kung ano ang pinaniniwalaan, hindi ito magiging tunay na pananampalataya. Next is assensus or agreeing with the gospel. So, hindi lahat dapat naintindihan, kundi sinasang-ayunan din natin na totoo ang gospel. Dito pumapasok ang pagkilala na totoo ngang si Jesus ay namatay at muling nabuhay para sa ating kaligtasan. Next is fiducia. Fiducia, trusting in Christ. So higit pa sa pag-unawa at pagsang-ayon, dapat may pagtitiwala tayo kay Kristo. Hindi lang siya idea, kundi siya mismo ang inaasahan at sinusuko natin ang ating buhay sa Kanya.
Sa application naman po, understanding the gospel of King Jesus. So, pag-aralan at unawain natin ang salita ng Diyos para malinaw sa atin kung sino si Jesus at anong ginagawa niya para sa atin. And next, agree that He is the Savior, so who died on the cross. Kilalanin at tanggapin natin na si Jesus lamang ang tanging tagapagligtas, wala nang iba. And then lastly, trust in Christ by suffering your life, surrendering your life to Him. So, ibigay natin ang buong pagtitiwala kay Jesus sa pamamagitan ng pagsuko ng ating buhay, desisyon at direksyon sa Kanya. And ayun lang po, maraming maraming salamat.